Okay, magandang hapon mga kabusing. Andito na naman tayo ngayon kasama aking team. Kasi maghahanap na naman kami ng gagamba kasi wala na kaming pang-upload. At samahan nyo kami sa paghanap. Sana may makita kaming mga gagamba dito ngayong hapon. Kasi walang pasok si kabusing.
Kahit mainit,
Kahit mainit, laban.
Laban pa rin. Yan si Bayaw. Oh, tago. <laughs> Nagtatago si Bayaw. <laughs> Okay.
Okay, samahan nyo kami mga kabusing. Go!
Mga kabusing, may nakita si Pamangkin. Bali dalawa na yung nakita niya mga kabusing dahil malayo tayo. Kinuha lang niya. <laughs>
Ayos eh.
Ito yung maganda mga kabusing. Oh. Yun, ang ganda. Haba ng galamay oh.
Dako di siya di bro gamay to.
Dako eh.
Hindi to porma.
Ayun. Yan. Aman.
Natin di. Teng. Teng. Ah, lagi.
<laughs> Yan mga kabusing. Okay. Yan, model. Model yan mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Dito lang siya, kabusing oh. Yun. May sapot dito, nakita natin oh. Yan. Nasa Hagonoy mga kabusing. Nandito lang yung gagamba oh. Kita na natin. Ayan. Yan siya mga kabusing. Kaso patiin pa lang. Ano, ganda sana. Ayan. Yan, iwan lang natin. Hindi pa kalakihan mga kabusing. Hanap tayo ng ba. Okay. Mga kabusing, may nakita silang gagamba dito. Pinahirapan sila mga kabusing. Dahil dito lang yung mga sapot niya oh. Yan, mga sapot.
Tarang kaka. Nabalis. Klaro kay lubot.
Tapos yung gagamba <laughs> nandito lang.
Klaro kay lubot dah. Ay kaka.
Oo, nagtulik.
Ay, yun. Nasa damo.
Ito mo.
Yun.
Oh, para siyang ano. Pinahirapan mo kami, boy.
Kariya sa kuha ng dahon eh.
Ito, boy.
Balik siya. Di ako nitago.
Hilig ko nimo kuan, boy.
Dagan. Oh, dagan sa dagan, dagan bro.
<laughs>
Dah. Uy, tara.
May pagkabutyog lang mga kabusing.
Sige, dagan tago.
Ah, balak na na daw eh.
Ano lang, boy?
Ha?
Sige, dagan na tara kay. Hindi.
Yan.
Sige na dahon. Hindi.
Okay. Butyog mga kabusing. Mga kabusing, may nakitang gagamba si pamangkin dito. Kanila to. Ito daw. Nating?
Where are you now? Natin. Baka kaba-kaba. Pinaslukot. Asa sule? Tara.
Ha? Dito lang mga kabusing oh. Yan.
Uy, sangit ang tuwang.
<laughs> Yan, abuhin na brown mga kabusing oh. Yan, may pagka yellow at saka brown. Walang sapot mga kabusing oh. Kita lang ni pamangkin dito.
May sapot yan?
Na daw? Oo, oh, nara de. May sapot pala. Diyan. Nasa baba. Ah, taas. Yun oh, ang gandang gagamba. Yan sila, naghahanap pa oh. Okay. Okay mga kabusing, pauwi na kami. Hindi maganda yung hunting namin mga kabusing dahil kunti lang yung nakita namin. Maliliit pa yung mga gagamba. Bawi na lang kami sa gabi siguro sa ibang spot mga kabusing para may pang-upload tayo. Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, maraming salamat sa panonood. Yan sila.
Ah, maganda ang baba ko.
<laughs> Eh?
Lamok pag yun oh. Lamok ay kaon.
<laughs> Yan, yung maliit na gagamba dinala ni Bayaw.
Ay lamok. Sa lamok eh.
Dala mo, kumain pa sa kamay.
No, busog-busog patay da.
<laughs>